Kuya, patawagan na lang si ano. And binibigyan pa rin ako ng blessings. Daming prutas, oh. Hello, hello! Good day mga sisi! Kamusta kayong lahat mga sis? Kahapon kasi, absent ako. Hindi ako pumasok. Nagpahinga ako. Kinulang yung day off ko nung isang araw kaya hindi ako pumasok kahapon. Eh di meron na tayong isang araw na absent. And magkano na lang yung sasahurin natin? Bali 4 days na, ay 5 days na lang. 5 days na lang yung ating sasahurin. Pero good news, meron kasi nag-order na customer, nakakatuwa. Parang yun na yung pambawi ko sa isang araw na inabsent ko kahapon mga sis. Thankful pa rin ako kasi hindi pa rin ako pinapabayaan. Binibigyan pa rin ako ng blessings ni Lord kahit pa paano. Always thankful naman ako mga sis. So ibubook natin siya mamaya. Samahan niyo akong i-book yung order ni client natin mamaya mga sis. Nakalabas na kami mga sis. And then dito si Lolo Harry nyo. Hinihintay ko lang yung rider. Nabook na natin yung order ni client. Bale meron tayong dalawang client ngayon. Magkahiwalay ko silang binook. And sana mabilis lang si rider para makauwi din tayo kagad. As usual, dito na naman tayo maghihintay. Baka biglang dumating dito si Kuya. Either dito or doon siya manggagaling. Yun si Lolo Harry nyo nagbibilang ng pera. Kala mo ang daming pera. Pangalan, Kuya? Mark De Jesus. Yung kulay white. Ay, wait lang. Ito pala. <laughs> Andiyan na si Kuya mga sis. Kuya, patawagan na lang si ano.
Ah, sige po.
Sabi mo on the way ka na. Yung magbabayad nito siya pala, hindi ako. Thank you. Ah, sige po. Patawagan na lang ha.
Ito pala yung YouTube.
Oo. Dito na din yung isa. Buti sabay sila dumating. Anong pangalan po? Pangalan nyo? Papunta kay? Eto. Pahinga ko 91 Rai. Eto, babayaran na natin yung shipping fee kasi si client na yung nagbayad. Yung receiver na yung nagbayad. Tayo na magbabayad dito. Kuya, tawagan mo na lang si ano ha. Inform mo na lang siya. Ayan. 91. Andun no. Salamat. Good to go na tayo mga sis. Ang ginagawa ko bago siya kunin ng rider, bago sila mag-deliver, pinapatawagan ko yung magre-receive ng item para ma-confirm na merong tao or nandun yung magre-receive ng damit dun sa location para ma-sure natin na hindi magka-cancel yung client natin. Ganun yung ginagawa ko lagi pag may nag-order sa atin. Nagdi-discussion muna kami ni Lolo Harry nyo kung anong ulamin natin. Kasi nag-siomay na kami kagabi. Gusto daw niya mag-siomay ngayon. Siomay na lang everyday. Wag naman muna tayo mag-siomay ngayon.
Pauwi na kami mga sis. Ayan, nabawi na natin yung isang araw nating inabsent kahapon. Sobra pa nga yun sa sahod ko nung isang araw eh. Pero okay na yun. At least nabawi natin siya. Na-withdraw na din yun ni Lolo Harry nyo. Nag-cash out na siya kanina. Alam nyo mga sis, maganda yung may pinagkukuhanan kayong extra income, extra panggastos. Basta pag may work kayo, hanap kayo ng kahit maliit na pagkakakitaan tulad nun ginagawa ko. Nag-online selling ako. Kahit maliit lang yung kita, kahit hindi masyadong araw-araw may bumibili, basta may pumapasok, di ba, kahit papaano. Extra panggastos din yun. Bibili muna tayo ng itlog na pula mga sis. Yun na lang daw yung ulamin natin ngayon. Gusto din ni Lolo Harry nyo ng itlog na maalat. Sige na, bili ka na. Daming prutas, oh. Kamatis pa pala mga sis. Kasi ang mahal ng bili namin <laughs> dun sa amin ng kamatis. 12 isang piraso ba? Magkano bili mo nun? Ayun yung sumagot.